Good evening mga loads. Ito mga loads, oh, may nagbigay sa atin. Binigyan ako ng singkamas. Tapos, santol. And then, meron din nagbigay ng mangga. Ito. Anong klase yan? Pero hindi pwedeng pagsabay-sabayin kainin yan. Sasakit yung tiyan natin. Pipili lang tayo. Ito na lang. Singkamas na lang. Nabalatan ko na eh. Tapos meron tayo ditong bagoong. Ginisang bagoong. Alamang na bagoong. Balatan natin. Hindi na siya ganong masabaw. Parang medyo dry na siya. Shadow, nag-ano ka dyan? Nangingay mo dyan. Shadow. Hindi kinakalkal mo dyan. Ito ka. Shadow. Ito sana yun. Kinakalkal mo dyan. Isa lang. Gabi na. Ah, lumamig yung sikmura natin. So. Hmm. Ito santol, oh. Masarap din ito santol eh. Kaso gabi na. Mahirap na kumain ito. Hmm. Pangsigang ko na lang ito. Bangus. Bili na lang ng bangus. Pangsigang. Yung mangga. Inibalang na rin. Hmm. Ang dami ito. Hmm. Sinungkit-sungkit lang namin. Hmm. Lagyan natin ng bagoong. Alamang. Alamang na bagoong.
Mm. Hindi na siya masabaw. Pero matamis siya. Kahit siguro walang bagoong ito, matamis lang. Hindi siya yung masabaw na masabaw. Parang medyo nadadry na siya pero matamis. Matamis pa rin. Mm. Sarap. Kahit walang bagoong, masarap. Hindi na ako naghapunan. Diet muna. Mataba na. Mahirap nang ma-high blood. Diet, diet muna. Mainit ang panahon ngayon. Ah, ma-high blood tayo. Uso yung heat stroke ba? Kaya kayo mag-ingat. Palagi mag-inom ng maraming tubig para uh, hindi ma-dehydrate. Sobrang init ngayon. Sobra. Mm. Bukas, sa mangga. Mangga naman yung kakainin ko. Nanibalang na sila eh. Mga mainog na. Yung may sawsaw sa bagoong. Yung santol, di ko na ito kakainin. Pagsisigang ko lang ito sa isda. Ingat kayo palagi mga lods. Laging magbaon ng tubig, mag-inom ng tubig, huwag kakalimutan. Kasi sobrang init talaga ngayon. Thank you for watching. Good night.